Otoy ha. Pinagkaloob na po. Ayos na no.
Anong Ka-Best Friend T V?
Kabisprint T V. Kuya, ingat ha. Salamat din eh.
Paano ko?
Oo.
Sayang rin yung dagdag.
Ayaw. Okay, salamat. Yan, tayo po ay nasulitan po natin. Ari, ay si Utoy pa man din ay ano. Napulok ba nung pinggan-pinggan? Ah, ayan, ang bata iyan. Oh, ay di tayo may pang-ulam na oh. Ating papakatihan sa suka. Panalo to. Yan, may nangingisda po. Susulit tayo. Baka humeron. Masarap po arit. Ari, kung sa manok by native. Oh. Native. Puntahan po natin at pag uh, meron tayo bibili sa kanila. Eh, dulas. Ah, may dala palang spot, oh. Ari po, niyugang niniyog yan, oh. Dulas ng bato. Otoy, kaya susulit ako sa iyo ay.
Wala nga susulitin, nagpumunti.
Ilang piraso naman yung huli?
Ano pa lang sa, dadalta pa lang namin ngayon.
Ah, uh, ini-ispat pa ba? Ini-ispat. <laughs> Sa inyo marami ah.
Ah.
Sa ilasan na, wala ba sa mawala?
Ay, ano doon?
Agad.
Hindi.
Bawal. Bawal. Bawal.
Labo.
Ah. Uh, ay, ini-ispat pa pala, no. Puta, pagkakalalim. Meron ba ito? Meron.
Ay, wala na ako, kakakadalaw na rin. Ilaw din ito ng gabi yan.
Ayan ba iniilaw pa ka, iniilaw kahit araw? Ha? Iniilaw kahit araw. <laughs> Lamig na lamig ka na ito yan, oh.
Ako ay.
Ha? Kanina pa ba kayo? Patingin na lang huli mo.
Hindi oh, dire-diretso lang naman yung lakad na.
Ah, uh, ay pailay, na pailay ba kayo? Ay, saan kayo aahon?
Una, unahan. Ay, isang mo, iyan mo, isang yan, malaki na yung nahuli.
Nasaan na ang huling malaki? Lapad nga nun, oh. Kursinada ko yun na, yung pag pagbibili mo sa akin, bibilhin ko na.
Di yan.
Siya nga, ano kuya, ating aanuhin na, oh.
Ba-vlogger ah.
Oo. Nasaan na patingin daw? Ay, putas. Aba, gatsinilas, ano.
Hmm.
Laki nga naman. Ako'y mamamakot, katatapos lang namin magniyog.
Ah.
Diyan, oh. Ay, nasaan ang may sasakyan kayo?
Nandun sa palikuan.
Laki nga naman na rin, oh. Magkano rin? Siya nga. Ha? Oh.
Ulam na lang muna.
<laughs> Diyan kayo, utoy. Dali hala.
Ano ako ah?
Ay, pala may dala pati kutsilyo ay. Oh.
Meron ko yan, ano, tiyan ng mate.
Yo!
Kayo ba ilaya o ibaba na ilasan?
Ibaba at Ilaya.
Oh.
Next.
<laughs>
Sa gabi maganda dito.
Ba, ay, ang dami rin dito.
Ay, sa gabi eh.
Nakatigil lang ito.
May nakabadiyan ang huli namin.
Ano nga kaya? Ay, anong oras kayo lumabas?
Kan kanina lang, doon lang kami nag nagagala.
Ay, kayo ba talaga lagi nag nangingisda?
Ay, oo. Nung ah, pagka tag-init, lagi na kami dito.
Ay, hindi kayo, hindi kayo nag-iibaba doon sa malaking ilog.
Makikita mo kami. Dala.
Ah, napunta rin kayo doon.
Alsam. Alsam.
Hindi doon sa wakas.
Sa, ay, sa wakas.
Oo. Ay, ayos lang ba mabasa yung mga battery?
Hindi. Hindi.
Oo.
Yan, isa. Yun na, yun naman, yun, isa.
Ay, yung pala sanay na sanay naman na yan. Oo.
Hmm.
Yang iyuto, yung ating agatan, tatlong piraso. Siya nga.
Ay!
Oo. Waterproof naman pala lahat yun na yan. Oo.
Hmm.
Hindi, kuha ka. Meron na ako dala.
Oo.
Meron nga daw.
Taulado ko yan. Yang bato na yan.
Oo.
Silipin talaga yan. Kaya nga nagpapalit na ako ng battery.
<laughs> Hala.
Okay naman ito yan. Ayun na, ayun.
Nakakahuli din rin bata.
Ay, mas maraming... Ma ah,
Mas.
Sikat yan.
malas lang kami ngayon. Ma malas lang.
Bakit?
<clears throat> Kung hindi malas, tsaka maunti ang isda ngayon.
Pasikatin mo siya.
<laughs>
Ilang view, ilang viewer.
Ha?
Wala kita rin yan.
Oo.
Uy, lagi. Anong ano mo sa Facebook?
Ay, sa YouTube lang, KA-BESTFRIEND T V.
Ah, YouTube ka lang. Ha?
KA-BESTFRIEND T V.
Ah, KA-BESTFRIEND T V, oo. Daan-daan ko.
Meta, nagpapakao.
Oo. Ay, hindi ata.
Hindi, si... Ano dyan?
Awan kung sino.
Ah, pag sa Facebook ah, Meta.
Google pala, Google. Ah, si Google AdSense ba yun?
Si, pag si Google AdSense, sa ano kayo? YouTube channel.
YouTube. Kayo ba nag-YouTube din?
Minsan, nung nasa bus pa ako, may na yun.
Bakit ano ka ba, konduktor?
Oo.
Anong bus ang sinasakyan mo?
Bip, bip.
Biyaheng ano yun?
Marikina to Cubao.
Oo.
Fairview to Cubao.
Ay, nag-aano na kayo ngayon? Nagbubukod kayo diyan?
Nagbubukid na lang.
Ay, pero...
Pinggan, pinggan.
Ah, ay napagdali pa si Utoy.
<laughs>
Tanga mo, di nalaman mo yata.
<laughs>
Nalaman mo yata.
Pinggan-pinggan daw.
Nagkaroon na dadami lang.
Ay, mandadali talaga yun.
Nasaan? Malaki.
Para ko nga, kay Jan.
Aba.
Naanod.
Kay Jan, abangan nyo.
Ah, malilipol na yun.
Ayan.
Di para.
Maano mo?
Nasaan?
Di dyan nga, na ano.
Hindi mo natakil dito ka dumasa sa tibig na rin ay.
Natabi.
Kaya ay nadali ka ay.
Kay Jan, paano nga?
Mamaya, madali lang ang pinggan-pinggan.
Hindi, ito.
Ay, diyan ka nga dumaan. Ay, kaya nadali mo.
Saan mo na iwanan?
Nakagat pa.
Yan lang. Hindi, nakasok na sa ulo ko.
Nasaan ba ito?
Pag ano ko na, pag lumubog ko.
Nasaan ba? Ay, dadagil mo naman rin.
Eh, sa unahan.
Kaya, di naman ay. Diyan ka naman dumaan ay.
Ayan, yan, nasa ano.
Saan ba?
Ayan nga yan, oh. Yan, sa kilong kahoy yun, oh. Yan, pinggan-pinggan yan, oh. Yan, sa dulo niyang ano nung kawayan, yung maliit na aling araw.
Ay, dito dumaan. Hindi nadagil mo ah. Talaga na.
Hindi, hindi ko natagi yung aling araw.
Ha? Ay, yan na may kahit dumaan ka, hindi ka maano yun ay.
Ay, nasa na yung kantipara, nawala na.
Diyan, dyan.
Ha?
Ano nga dyan, kaya dyan.
Ay, nadagil mo yun. Hinawakan mo rin kanina, kaya kita ko ay.
Kaya na hinawakan ko.
O, hindi nadagil nga.
Na,
Ay, nakakapit ka ng gano'n.
nakita mo yung antipara?
Ito na, aling araw.
Hindi ko nakakita ay.
Ay,
Ayan, sa aling araw yan, oh.
Ay, ayun. Ah, lulumbo.
Hindi, pinggan-pinggan.
Pinggan-pinggan pala.
ay di ni dumaan. Hindi nadagil.
Paano nga kayo dyan?
Saan lugar nga?
Diyan lang. Diyan lang lumabog eh.
<laughs> Walang yan.
Tumalon din eh. Kala ko kung ano yung sumisid na. Ay, nadagil mo rin. Huwag mo natatagil rin.
Ay, nadadagil yung kawayan, ano? Baka nadagil ninyo kanina.
Nadagil nga no, kaya ini.
<laughs> Ay, walang Diyo.
Kinakat.
Paano nga kayo dyan?
Sa, utoy, sa nadala rin malapad na rin.
Yan lang po.
Yung kanina lusong laan ninyo.
Oo.
Ba, magaling din ano.
Mga panaig ko. <laughs> Namatay yung ilaw. Pumunta sa kanya.
Ah, meron ba? Meron.
Ay, tama kayo dyan.
Hindi.
Yan lang.
Saan dyan lang?
Yan lang muna na ano.
Ay, di, naanod ba? Na, maanod ba yung kanya antipara? Ha?
Hindi, mabigat ito. Paglutang, maano ito.
Ora ba, ito para mo. Para mo.
<laughs> Napulok pa. Sa kautoy nadali? Ha? Saan daw nadali?
Dadaliwa ko yan ah. Bubugbugin ko yan.
Hoy, na, na, nailanan ka?
Dalawa.
Saan? Sa ulo?
Likod.
Ha?
Hmm.
<laughs>
Ha?
Ay, kita ko tumalon din yan. Nadagil mo yun.
Nakagat pa.
Sasunod din natin ko.
Gawa nga. Nung nahawakan ko nga yung kawayan.
Kaya nagalaw mo yun.
Hmm.
Oo, nakadait ay. Oh. Hindi naman manghahabol ng malayo yan na yan, oh.
Oh.
Mamaya, kuhain ko lang ilaw. Ayun, ano? Ano, andun din ate para ko. May hinahanap lang ate para. Papasukin ko yan talaga.
Pero kayo madalas din dito.
Nung tag-init.
Oh!
Ah.
Yun, ang antiparaw.
Ito na. Hamot, do, doon pala, hindi man doon.
Dadalawa ko ka.
Dati, dati ako nagawa na rin palayang ari ay.
Hindi ko Sama ko nga din eh.
Ah.
Ari, ari.
Kaya may pag-awa ko doon sa kawayan ano.
Oh.
Ay, doon, doon ako nadaan. Doon ako dinali. Ito.
Dapat lumublob ka na lang, hindi tumakbo ka. Abay, tumakbo.
Hindi! Hindi! Di na na ako naki- nakaisot kaya ako lumabog na. Nung pagkakaisot nga yun, narinig ko nga may umog.
<laughs>
Ang naisip ay tumakbo, <laughs> hindi hindi lumublob.
Oo, kung lumubog ka ay, hindi ka sana nakagat.
<laughs>
Ang ganun nga ako.
Sabuy! <laughs>
Dali oh. Ah, laki naman uto yan oh. Dadali talaga yan.
Ang dadali mo.
Dalawa? Ay, Makati.
Makati pala, huwag mo ano, baka madali kami ay.
Ay, sanay na po ako mga kaisutan.
<laughs> Mamaya ay.
Ano ilaw mo?
Ganda ba mas malakas?
Ay, pagkano, pagkagabi, maganda pagkalakas. Pero pagka gantong maga, ay, pangit.
Bakit?
Ano? Na.
Dalag ba ang nakita niyo? Dalag.
Oh. Ay, ilaw. Pero ilaw mo. <laughs> Labo na to ay.
Yan pala yung waterproof ano.
May friend ka rin ba sa ilasan? Yan po, ang mga nga ng isda.
<laughs>
Pasikapin natin.
Yan, ang sarap niyan. Ano, ikaw ba nakahuli niyan?
Hmm.
Ah, quality oh. Native na native ano.
Hmm.
Oh, na tilok-tilok pa.
Labo mo pala dito ay.
Ha?
Hindi, di mo.
Mahilig, mahilig din kayo mga isda, ano?
Sa mga ano, sa, hindi sa, ano, puro gano'n rin binablog ay.
Saan?
Para sa, tap, sa, ano,
Marami rin ba nagbablog doon sa Ilasan?
hindi sa ibang lugar.
Ah, yun. Oh.
Bulacan ay meron din ay.
Ay, di sila ano ang sikat, sila Harabas ang sikat sa gayan. Ano?
Wala, wala, labo.
Eh, rin na sila itong malaki. Ah, makagat yun.
Mismo ka.
Magayon.
<laughs> Nakagat naman.
Wala yung magayo.
Magkapatid ba yung dalawa? Magkapatid.
Ano ba?
Yung dalawa. O hindi magkaano-ano.
Sabi, pagpinggan, pagpinggan-pinggan, kanin-kanin ang ilaban mo. Ay, putang ina, likod-likod ang nilaban mo, paga-paga ka niyan.
<laughs> Pero yun ay ilasan din talagang tubong ilasan.
Sino ba?
Ikaw.
Ay, tumutag kawayan ako.
Oo.
Bicolano.
Saan ka sa Tagkawayan?
Tonton.
Yung pinsanin namin taga-Banban.
Sino dun?
Eh,
Yung dadalawa ha?
ha?
Dadalawa ka?
Yan ba'y huli mo? Yan na lang susulitan ko sa iyo. Siya nga. At aking gagataan hala. Nasaan ba? Ilang piraso ba yan?
Tatatlo po.
O ay di ayos yan. Ha, biro ha, susulitan ko na. Mm.
Ako po eh, baka po matas pa eh.
Ha?
Baka po kami tumas pa. Madami po akong ganito, ano.
Ay, ayos sa auto yan ha. Susulitan ko na sa iyo. Gagatan na no.
Ay, thank you po.
Ay, naroon yung buko ah. <laughs> Pamandin nakagat ko. Ayos na rin ito ha.
Oh, thank you po.
Yun.
Ano mga kaitan?
Yan ay ayaw mo ay ano.
Ano po?
Oh, pang ulam na ano.
Pangulam po ng asawa ko eh.
<laughs> Ay, ayos yan.
Oh, kaitan.
<laughs> Oh, tara.
Ay, tiunin mo diyan, aba!
<laughs> Na, ito tama may videoan.
Nahana nakagat ay utoy, hindi mo nabilang. Tatlo. Ah, pagkalalaki.
Tatlo din yung huli mo.
<laughs>
Ay, tatlo.
Ah, ayan.
Ah, pagkalalapad utoy.
Ay. Ay po, Makati lang naman ay, hindi po masakit.
Tatlo ang huli mo, tatlo naman ang kagat mo.
Ay siya nga, areho ay sinulito na natin sa kanila oh. Pang-ulam sa kubo. Isuda, sayang.
Ay,
Utoy ha. Pinagkaloob na po. Ayos na no.
Anong Ka-BESTFRIEND T V?
KA-BESTFRIEND T V. Kuya, ingat ha. Salamat din eh.
Paano ko?
Oo.
Sayang rin yung dagdag.
Ayaw. Okay, salamat. Yan, tayo po ay nasulitan po natin. Ari, ay si Utoy pa man din ay ano. Napulok ba nung pinggan-pinggan? Ah, ayan, ang bata iyan. Oh, ay di tayo may pang-ulam na oh. Ating papakatihan sa suka. Panalo to. Ayan po, sila daw po pala pa man din ay from ano? From yung isa. From Bulacan. Yung isa from Tagkawayan, Quezon. Aring isa ay taga rito talaga, Barangay Ilasan. Oh, kasama nilang bata. Ayun po, tayo po ay naay na oh. Panalo, masarap po ito, native ah. Oh, yan, nahuhuli po ay dito sa ilog. Yan, sinisisid. Puro pana ang idinalay. Oh. Yan, ang sarap na rin. Pinaksiw, gata. Yan, ito po ay binili natin. Oh, yan oh. Ayos. Yan. Native hito. Quality.